Lola Vic!
Ang katibayan na ikaw talaga si Olga Villavicer. Sige. Sige, Olga. Ngayon mo panindigan ang kasinungalingan mo. Ngayon mo ipagpilitan na ikaw talaga si Cecilia.
Lola Vic. Lola Vic, please. I'm begging you. Please. Lola Vic, I'm so sorry. Kaya ko lang naman nagawa yun dahil sa sobrang pagmamahal ko kay Carlos Miguel eh. Lola Vic, hindi ko sinasadyang lokohin ka o bastusin ka. Please, please forgive me, Lola Vic.